Paano mo masasabi na mabuti ang isang tao kung mas pinili niya na sumama sa tao naglapastangan sa kanya?
Salamat ng marami sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin ngayon sa gabi pong ito. Ang pagkain po natin, anong oras ka man kumakain, tandaan natin lahat ng yan galing sa ating Panginoon Diyos na may gawa ng langit at lupa, at yan ay nakasulat naman sa Biblia at itinuro mismo ng ating Panginoong Yesus ayon sa libro ng Mateo chapter 6 verse 9.
Masyado siya nasaktan sa'yo. Napuno na. Baka kasi nakakalimutan mo, pare. Inuwi mo si Lena sa bahay niyo. Hindi mo ako maintindihan, man. Siguro, kung nailagay ka sa sitwasyon,
Ama namin nasa langit ka.
gagawin mo rin nagawa ko.
In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Kung ako ang napangasawa ni Marites, hindi ko siya sasaktan.
So araw-araw ang pagkain na bigay ng Diyos sa lahat ng tao sa buong mundo.
Pararamdam ko sa kanya ang pagmamahal na dapat sa kanya. Pinili mo nga na ipaglaban mo pa rin ang gusto mo.
Kaya kailangan, kaibigan, magpasalamat po kayo bago kayo kumain.
Tapos ngayon, sasermonan mo ako tungkol sa pag-ibig.
Okay, ito po ang pagkain na bigay ng Diyos.
Ha? Doon na lang tayo.
Amen. Brown rice mix, red rice at saka embutido. Yan. Meron ako sausawan dito. Ito. Wala na yata laman.
Suka, pinakurat.
Isasawsaw na lang po sa suka na ginawa at pinakurat. Yan, luto ni gawa ni Sheila na taga Silang, Cavite. Okay.
Ex-housemates.
Pinakurat ang tawag daw po doon. Kaya suka pinakarot na yon, pwede mo ring igupin.
Dates the colorful lights tuwing weekend.
<laughs> Di kagaya ng suka na talagang masusunog ang bituka mo. Iba to eh.
I do.
Pinakurot.
Ang himig ng
Oh.
Masaya lang. I mean, hindi naman siya masaya palagi.
Ito po.
But you choose to be happy. Thank you kasi nung nag-out kami, tinanggap niya kami.
Ayan. Sukang pinakurat.
Kalimuyak ang tradisyon at teknolohiya ang kita sa solar-powered Sampaguita Farm sa San Pedro, Laguna.
<laughs> Ewan ko kung ano ba yung pinakurat na yan. Ay, bahala na kayong ano, kung naka... Ako, basta ako, yan ang narinig ko eh.
Ano, pero malaking bagay sa akin yan.
Okay, kain na tayo. <laughs>
Kahit makapal, kahit tuyo sa loob, perfume bango all day.
Yan. Tingnan nyo ah. Suka.
Ang Monday, nagiging manhid day.
Yung pinakurot na suka, pwede mo siyang igupin.
Ang Tuesday, tusok-tusok day. At Wednesday, nerve pain day. Pabalik-balik na lang.
Luto kasi.
Try Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic brand. Helps repair nerve damage from the source, so symptoms don't bother you again. Be sure every day. Neurobion. Now more affordable in a sulit pack.
Ano to?
New Nescafe Creamy White!
Ba't ang sarap nito?
Kasi leveled up ang creaminess. Sarap ng Nescafe at more creaminess from Nestle Milk.
Ito na.
Ang new Nescafe Creamy White. Level up na!
Powerful bango ng Surf!
Three times haba-haba mo! Araw-araw mo, Surf Mahal ang mga gamot.
May mga mura.
Baka hindi magaling yan. Ang mahalaga po alamin, dapat gawa ng experts, tested and certified, at pioneer sa generics.
Magaan pa sa bulsa.
Siguraduhin ang quality. Dapat TGP Generics. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Oh shucks, sinigang ang request.
Gusto ko pang kumain ng sinigang ni Love, darling. Ang tagal ng sipon kapag hirap ang immunity. Ang best ever Neozep Z Plus Forte with Zinc. Pinapalakas ang immunity laban sa sipon virus. Mas bilis galing. Neozep Z Plus Forte. Unilab yan. Wow! Wow! Kakaibang book sarap. Okay, sarap magchaw.
Si Dagdag Dana, biktima ng imposibleng mantsa. Lakas makaubos ng sabon, imposibleng makatipid. Posible sa Ariel Power Liquid. Sa 15-minute quick wash, wala nang dagdag. Tipid ah! Imposibleng mantsa, posible sa Ariel! Hinangin ng hair? Kaya yan with just a finger comb. Thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract.
Si Edwin na nga lang natitira sa aking asawa. Nawala pa siya dahil sa kapatid mo. Malapit ka sa Kuya Tanggol mo, hindi ba?
Hindi na po, Mang Mercy.
Matindi ang galit ko kay Tanggol. Dahil sa lahat ng ginawa niya sa pamilya namin.
Totoo nga sinabi ng tatay mo. Galit ka na rin kay Tanggol. Ngayon naintindihan ko na kung bakit noon pa man matindi ang galit ni Rigor kay Tanggol. Si Tanggol, salot sa mga taong nakapaligid sa kanya. Pero sisiguruhin ko na magbayad siya. Sisiguruhin ko na magdusa muna siya bago siya mamatay. Kaya ikaw ang Santino, talikuran mo na ng tuluyan si Tanggol. Kalimutan mo na siya dahil kung hindi mo gagawin yan, masasaktan ka lang sa mangyayaring paniningil ng mundo sa kapatid mong demonyo.
Basta na, likod mo. Basta na.
Ayos naman ho, Papa. Papa, maraming salamat po sa pagligtas niyo sa akin ni Nanay.
Ikaw naman.
Pasensya na po kayo sa pinakita ni Lola kanina sa inyo na hindi magandang asal.
Yan. Naiintindihan ko na yan. Hindi na magbabago ang pagtingin sa akin. No, no. Huwag mo na intindihin yan. Importante, naligtas natin siya. At wala nangyari sa nanay mo. Tapos na eleksyon. Sa lahat ng mga sumuporta sa iyo, sa lahat ng perang binuhos namin para sa iyo, sa lahat ng paghihirap mo, Tanggol. Manalo ka na. At kapag nakaupo ka na, mas mapoprotektahan natin ang mga interest natin, ang lahat ng mga negosyo natin.
Pasensya na ho, Papa. Pero yan po yung kanina ko pang pinag-iisipan. Hindi ko masusunod ang mga gusto niyo.
Meron akong ibang plano.
Ano yung sinasabi mo? Bakit? Kaya ka namin niluklok dyan. Protect the business empire of the Montenegros. Di ba? Napag-usapan na natin yan.
Pero Papa, kaya ako tumakbong mayor ay para ayusin ang Maynila. Para tulungan ang mga tao. At para ayusin ang lahat ng mga kasamaan na ginawa ng mga Guerrero.
Nahihibang ka na ba? Ano yung pinagsasabi mo? Pinatakbo ka namin para sa pamilyang ito. Hindi para sa mga ambisyon mo. Huwag mo sirain!
Hindi niyo ako mapapasunod! Alam ko kung bakit ako tumakbo bilang mayor. At hindi ako susunod sa inyo!
Tol! Takol! Hindi pa tayo tapos!
Serve mo ng buo at masayang pagmamahal.
Meron ba may gustuhan ng iba?
Ngayong Huwebes.
Anong kailangan mo? Kailangan mo ng assistant?
She can't stay. I have a new housemate.
Anong gagawin pag nag-e-enjoy?
Trust me, Manong. Mag-i-enjoy ka dun sa pupuntahan natin.
Akala ko kasama ka ni Namat. Alis na ako. Kasama si Mia.
Yung mga nasiran, share nyo rin po sa iba.
Magkakaroon na nga ba ng makakasama?
Yung bahay ni Miss Mia, malaki.
Kung gusto mong tumira dito, kailangan mong pirmahan ito.
It's okay to not be okay.
Ang Downy may bonus 30% more na!
Sige po, ganito lang ang video natin, no? Sarap. Senior po, 64. Stroke NOS, 6 years.
Ang laking abala ng baradong ilong. Mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa baradong ilong.
Person with disability, 6 years.
Kahit kailan, kahit saan. Vicks Inhaler.
Sa awat biyaya ng Panginoon Diyos, okay pa.
New Great Taste White. Mas creamy at mas makape.
Thank you for watching.
Like, like namin.
<laughs>
Like, like namin.
God bless us all.
Like, na like.